Middle East. Sana all. Sana all malamig ang tira, tinitirhan. Sana all maganda ang kutis. Kaya isa din yan sa dapat ninyong uh, ipagpasalamat sa Diyos. Uh, nandito kayo sa lugar na hindi magulo, maganda ang klima, at lalong-lalo na nandito kayo dahil uh, meron kayong hanap buhay. Hindi natin gusto na umalis ang ating mga kababayan sa Pilipinas. Pero marami sa atin, dahil walang oportunidad sa ating bayan, ay nakikipagsapalaran sa iba't ibang lugar sa mundo para sa inyong mga pamilya. Kaya yun ang sunod natin na pagpasalamatan, yung ating mga mahal sa buhay. Bawat pamilyang Pilipino, kailangan natin magpasalamat sa kanila dahil binibigyan nila tayo ng lakas, sinusuportahan nila tayo, at tinutulungan nila tayo sa ating pakikipagsapalaran sa ibang lugar. Ayaw nila na umalis kayo, ayaw nyo rin na iwanan sila. Pero kailangan natin gawin dahil kailangan suportahan ang ating mga pamilya. Okay? Pagpapasalamat, ulitin ko sa Diyos, sa Hong Kong government, Hong Kong Police, sa K O J C, sa inyong lahat, mga kababayan namin na nandito. At syempre, kailangan natin pasalamatan ang uh, P D P Laban. Parang tinanggal na ata nila ang laban, no? P D P na lang, no? Opo. Okay, suka. May dala sila para sa inyong lahat. Inutusan silang bumili ng suka. Nagdaing taon silang sinamak. Gusto. Nagdala po sila og pinakurat. Kinsay gusto? Okay. Bagay na sa lechon Macau og pinakurat. Kaganina bitaw naglakaw ko dito. Kana ganing ay, sorry. Kanina naglalakad ako doon. Yung bang naka um, Nakabitay ng mga lechon Macau ba yan, no? Naisip ko kanina. Sabi ko, kakain kaya muna ako. So sabi ko, ay hindi, picturean ko na lang muna. <laughs> Nandito sa aking ah, cellphone yung roasted duck at yung ay, roasted goose. Roasted goose. At oh, tikman ko nga yun. Balikan ko. Roasted goose at uh, yung parang lechon Macau. Bagay sa suka. Ah. Ano pa ang bagay sa suka? May oras pa ba ako? Nabigla naman ako paalisin. Oh, ano pa bagay sa suka? Ang ating chorizo longganisa. Diba?